Marunong na yan? Sige nga, subo nga. Sige nga. Ay, very good na. Clap, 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 clap. Clap, clap nga. Yehey! Marunong na magsubo mag-isang baby. Sexy ni Kuya, oh. <laughs> Tsura. Ay! <laughs> Ay! <laughs> May nakakain ba ikaw? Tingnan mo, oh. Para may masubo ikaw, oh. Sarap ng sopas. Oh, sige, subo nga.
Hindi na marunong.
Oh, sige nga. Ay, very good. Oh, nguso nga. Asan ang nguso? Kasi very good yan.
Ako, Mami.
Ay, sus, ang pangit ng nguso ni Kuya. Pakita kayong dalawa. Very good naman yung dalaga ko. Teka lang ha, kuha lang ng water si Mami. Asan na yung ano mo? Sige, eat lang dyan. Kuha lang kita ng water. Ubos na yung juice mo.
Mami, gusto ko pa. Ang galing. Ano ka? Bike ko na isang dollar.
Opo.
Kuya. Ay, kaliwete. Shh! Huwag gamitin niyang kaliwa. Kanan. Anong pinaggagawa mo, ha? Lagay mo dyan. Hop! Ha! <laughs> Tama na nga. Oh, nguso na, nguso. Nguso na. Kuya, ano na naman yan, kuya eh?
Eto, ilaw.